Katulad po nung two thousand ten, balik tanaw po tayo, nung two thousand ten, eh, sa N C A A pare, ang badminton introduced as demo sports.
Hindi mas smart.
So, so it gained na uh, popularity at uh, matatanggap ng mga eskwela. Ngayon, regular, regular ano na siya, sports doon. Noong two thousand six naman, okay, eh, inintroduce naman as demo sport, nagsimula sa U A A P, juniors pa yung judo, na ngayon po eh, tuloy-tuloy na rin. Noong twenty nineteen naman, okay, uh, yung girls basketball, inintroduce naman sa ano sa U A A P. Ngayon, ngayon eh, tuloy-tuloy na. At nung twe-, etong, et, alam mo ba ngayon, twenty twenty-four, ano ang demo sport sa U A A P?
Ano na? Ah, e-sports, wow, oo.
E-sports. O, di ba? Demo sports 'yan.
Oo.
O, kasi nakikita nila na nagiging, uh, nagkakaroon ng maraming ano eh, taga-subaybay, maraming lumalaro, so ganon.
Ay, oo.
So you, so ganon ang nangyayari. Why why ano, why don't we give it a, a try, di ba? Baka mamaya eh mas marami, mas more na binibigyan mong pansin, mas marami naiengganyo, mas maraming nagiging aware na meron palang ganong sports discipline na ino-offer sa bawat uh, uh, tournaments, U A A P or N C A A, no? Kaya tama lang yung sinabi na na idagdag ito, uh, yung uh, weight weightlifting, no, and uh, gymnastics, no? Kasi kasi nga uh, sa ginawa sa nangyaring mga pagbibigay ng gold natin, uh, nila sorry na, nila ano nila Carlos Yulo at ma- maging sila Hidilyn Diaz, eh it's about time na bigyan pansin din yun eh. So kumbaga kaya naman pala.
Mhm. Mhm, mhm.
At tama rin sila yung ano yung yung ano, individual sports kasi diyan tayo makakakuha ng ng ginto. Ngayon, ganito yan, okay, uh, for example, weightlifting, no, hindi naman humagastos yan. Okay? Meron naman hong gym bawat eskwela eh.
Mhm.
So all you have to do is to introduce lang weightlifting. Doon na sa loob ng gym, pwede, pwede na yan. Mag, uh, maglabigay lang sila ng magandang uh, space. Then uh, they can ano na, they can practice na yung weightlifting. Ano ba yung weightlifting? Di palakasan.
Ah.
So madali lang yon.
Hmm.
The training naman, hindi naman naiiba yan sa ibang mga training when it comes sa, sa sports, pampalakas, di ba? Plyometrics, strength training, pare-pareho lang yan. Uh, when it comes naman sa gymnastics, pwede rin naman, okay, sa isang basketball court.
Hmm.
Or kung talagang mag-i-invest, one-time investment lang naman yan. Kasi kailangan mag-invest yung mga uneven bars, yung mga iba, iba pang mga equipment ginagawa nyo.
Mhm. Ah, oo, mhm. Pommel horse, pommel horse.
Oh, pommel horse. Pero yan, one-time investment lang yan. At si player, eh, pupunta lang, lang ron para uh, mag-practice.
Oo. Mhm.
Okay? Kasi meron ho tayong mga, mga sports na well, sinasabi nila pang pang may kaya, ah, 'di ba?
Mhm.
Parang you have to buy your equipments para maka makasali ka, okey, makapag-train ka sa ganitong sports.
Pag-training, oo.
Pero 'tong ano, gymnast, I think wala naman yatang dadalhin dun kundi magte-train ka, more more of ano 'to, eh, flexibility ng katawan, ti timing, 'di ba?
Mhm.
Yun lang yun, eh. Ah, so magandang-maganda and kung merong mag-i-invest yung school or whatever, isang one time, ah, one time investment lang yan. Katulad kunyari basketball court, isang pa-wood mo lang yan, eh. Yun lang yan.
Oo.
Tapos maganda yung bleachers mo, maganda ring mo, tapos na yun, eh.
Oo, oo.
Tapos yung mga sumusu yung mga sumusunod naman yan, after three years, four years, five years, refurbishing lang naman yun.
Correct.
Pero yung unang unang pack, yun lang yan, eh, hindi naman tuloy-tuloy.
Yun lang ang gastos.
Tapos si player, kung basketball, eh, sampung player na kaagad yan, isang bola lang.
Hmm, correct, oo.
So hindi gaano magastos. Gano'n din siguro kay gymnast tsaka kay ano, kay, ah, weightlifting.
Pag Oo. Weightlifting.
Ngayon, pero mas maganda ho, ah, lagi kong pini-preach, eh, ibaba rin sa barangay. Oo, kasi, ah, paano malalaman nung mga sa barangay na merong gano'n na pala sa U sa U A A P, sa N C A A na talagang binibigyan pansin na yung mga gano'ng sports.
Ayun, oo.
So, ang sana sana po magkaroon tayo ng, ah, ng, ah, I'm I'm speaking ano, sa ating, ah, tinatawagan ko pong pansin ng mga L G Us, kung sino man, mga private companies na medyo ma kung makakatulong kayo na maibaba 'tong mga sports na 'to sa ano, sa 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 barangay.
Mga barangay, <clears throat> barangay level, tama.
Eh, hindi naman ano 'to, eh, hindi naman may mahirap ito. Eh, I'm sure kahit pa isa-isa, pa dalawa-dalawa meron. Hindi naman po tayo naghahangad na overnight success.
Ah. Hmm, correct, correct.
Eh, if kailangan natin, we have to start somewhere, eh.
Oo.
Kunyari, start ka ngayon, eh, ten years from now, baka mamaya ang dami na nating ano, club na, di ba?
O Hmm, correct.
Di ba? Kaya, kasi titignan natin yung mabilisan na ano eh, na progress eh.
Resulta, resulta, oo.
Di ba? At saka yung progress mabilis, hindi ho, dahan-dahan ho yan. Pero paano ka maaabot sa gusto mong resulta kung di mo sisimulan? Di ba?
Correct, oh, sa barangay.
Katulad po sa amin, sa Valenzuela, okay, nagpapagawa na kami. Okay, uh, medyo ako po eh, bilang sports uh, director, eh, nataasan na po akong mag, ano, eh, mag, uh, mag-canvas eh, ng fencing, pang fencing.
Hmm, equipment, ah, fencing ba, oo mga
Oo, kasi nga meron kaming taga Valenzuela, eh, gusto kong take opportunity para batiin din si Noel Jose na nananalo po ng SEA Games sa atin eh. Okay, uh, unfortunately, he wasn't able to make it sa qualifier ng fencing. Kaunti lang, na, isa, sayang, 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 sayang naman.
Epee, mga ganyan, oo.
Pero siyempre, hindi, hindi siya, okay, hindi siya pinanghihinaan ng loob at uh, ganun pa, ganun pa yung ano, motivation niya na galingan niya para sa susunod na Olympics, eh, mag-qualify na siya. Kita niyo mga talakers ha, qualifying pa lang, napakahirap ng pumasok.
Oo, oo.
Kaya talaga ibibinigay sa atin ni ano, ni Carlos Yulo.
Resul
Sa, sa lahat, in particular, lahat po ng twenty-two athletes na naging ano yan, na kasama at uh, lumahok diyan sa sa Olympics na yan, no?
Oh.
Uh, papasalamat ako sa mga binigay nilang ano eh, sakripisyo, okay?
Mhm.
Uh, lahat binigay nila, okay, para mabigay magbigay karangalan lang kasi hindi biro ah, ang manalo sa sa qualifiers, okay? So so ganoon, ganoon ang ano, ganoon ang aking masasabi pare, uh, pwede.
Pwede, eh, it's one way of promoting the sports na rin. Pero siyempre, as a whole, kailangan kasama na lahat. Hindi lang yung mga ano, eh, yung mga U A A P, ah, N C A A, kasi yan, yan yung mga, ang kini-cater mo diyan pare, yung mga nasa loob ng eskwelahan.
Paisa-isa, oo. Oo.
Eh, may mga out of school youths tayo.
Papaano yung nasa baba, correct, oo.
Out of school youths.
Dapat reach out tayo, oo, oo.
Meron din gano'n.
Tsaka
Yun ang sabi ko.